So, a day in my life, guys. So, nagsugba mi og karne. Lami kayong karne. Ay, wa diay. Di ako sa nagsugba ay. Ang ako anang buutan, kuwapo, way labad, kukihan nga ig-agaw nga kauban nako sa school. So, di ba, guys? So, while nagsugba siya, guys. So, ako ana, nag-video-video. So, kay mahadlok man ta mainitan, guys. Di bitaw. Actually, siya ang perfect ana, guys. Siya ang perfect mutansya. Tansya. Mutansya sa pag sugba og karne. Kay himuon namo og ang sud-anon. Di ba? Sud-anon namo. Kay so, dato ba ta pa December, guys, kay basta di ko magsaba. Basta dato-dato mi. Mi dato mi. Oh, mao to. So while nagkabisi siya, guys, og tuwad-tuwad, bali-bali sa karne para maluto, para makakaon mig paniudto. Ako po diha nag-video-video, nagpa wala, anggol-anggol. Pero guys, naa ko'y trabaho ana. Pero later na nga part. So kung siya magyud ang perfect ana sa tanan mo, basta siya. Basta siya gyud siya, siya gyud. Wa na lain. So kuan siya, gisugba na with love. Basta gani mahigugmaon ka. So lami ang resulta sa imuhang sinugba ana, guys. So mao to nga kung magluto gani mo, dapat with love. Dapat wa kay kasuko. Dapat happy ka. Dapat in love ka. Charis. Diba? So lami kayo, guys, ang karne, di ba? Nag brown brown, nagmantika, nagbasa, nagbasa sa mantika. Oh, di ba? Oh, sana all nagbasa. Aw. Basta o tanaw, di ba? So actually, guys, kailangan naong bilar na siya, pero di ba? Dili halata nga bilar. Kay ana man basta happy ta. Di ba? Fresh gapon. Fresh bisan og 2:30 na na kauli. Kay basta di ko magsaba, o di ba, tan-awa, o di ba? Kakugi kay sa akong ig-agaw nga gwapo, buutan, way labad, nga kauban sa trabaho, di ba? Salamat kay kuya sa imong suporta as always. O di ba? Kalami sa karne. Kalami gyud, kalami. Murag ako lami. Unsa daw? Bitaw. Di ba? So lami kay karne gyud. Di ba? Kalami basta, pero nagpigil gid ko ana nga dili sa motilaw. Sud pud motilaw na nga gibali-bali pa. Mapaso niya ako. Charis.
Go lang diya, kuya, laban. Salamat sa imong pagtabang. O karon di ana. Di ana ang akong part. So ang akong part mao ni. Ako ang mag-slice sa karne. Ay, wa diay slice. Gigunting ra. Di ba? So perfect na siya nga pagkagunting, guys. Murag sila perfect. Sana all perfect. <clears throat> Mao ta, di ba? So mao na akong trabaho. Nagtiggunting lang. So perfect kon gina og gunting para ang mopunit ana ganahan mukaon. Aside sa lami ko, aw, lami ang karne, mas lamian pa gid sila mukaon. Kay lami pagka gunting, o di ba? Tungod sa kalami nga pagkagunting, oh, lami gina siya, o di ba? Oh, mao to. Sige, gunting na diha, gunting, gunting. Kay mao man akong trabaho. Kay di man ta gusto mainitan, so diri ta nga part, maggunting ta. O di ba, kalami ka sa lechon. Oh, lechon. Lechon, kalami ka sa karne. Ah, kasi kasi tawag na niya, basta. Kung basta. Sinuglaw. Ah, sinuglaw. Sinuglaw, sinugba. Sinugba. Ay, basta. Sinuglaw is katong tong mixan og isda nga kinilaw unsa ba. Kana siya kay karne ra man na siya. So kamo na, basta mo na siya. Ug naay nagtabang nako ana nga mga buotan po nako nga kauban sa trabaho. Wala lang kay sila nakita sa camera kay shy type daw sila. Char. Di ba? So, mo to. Busy kay ko ana, guys. Tungod sa akong ka-busy, busy gyud. Busy oh. Busy og cut. Di ba? Lami kay lami na gid ana mo tilaw, kaso gipungan na gid nako ang akong kaugalingon kay wala. Ano man jud na, dapat di ta magpatintal sa mga maninintal nga mga tao. <laughs> Aon sa di ay ito. Di ba? Okay. Daghan kay tentasyon sa mga kinabuhi, o di ba? O tawa, di ba? While nag gunting-gunting ko, nagsikog smile, mura kog tala. <laughs> O di ba? Nasikog yaw-yaw ana, ambot sa akong yaw-yaw ana oy. Di ba? Nagyaw-yaw ko ana kay lami daw pagka luto, di ba? Perfect kay ang pagkaluto. Malasadong malasado, di ba? Lami kaayo, murag ako. Ah, di ay. Oh, di ba? Ang napok na, oh, di ba? Oh, na nagtabang nako ana.
Naay nagtabang nako ana, oh, di ba? Pero di na ako mag-mention kung kinsa na sila, basta nakaila na mo na nila. So mao to, lami kaayo among kaon ana. Lami gid kay tungod kay aside ana nga pagkaon, daghan pa gid mi nag handa kay kuan baya na siya, basta December baya is abunda ba ito sa mga pagkaon. So di lang kay kana among pagkaon, naa pod mi anay lechon, naa pod mi anay cake, of course sponsored sa mga kauban kay kanya-kanya may mga sponsorship. Di ba? Oh. Well, nag-cut, oh, nag-smile, di ba? Ka-perfect. Kalami ba sa smile? Mura magna naigan, naigan. Wala inyo na magsaba na oy. Joke basta, di ba? Kana, di ba? No, see? Oh, di ba? Ka-perfect sa cut, oh, di ba? Sana all perfect mo cut. Di ba? So aside ana na pod mi, basta daghan nga mapagkaon. Dili lang nako i-feature, no. Kana na akong gi-highlight kay kana may akong gi-trabaho. Di ba? So, di ba? Cut into mas gyud. Nya kay lagi kay Pasko naman, so untana magmalipayon ta nga mag-celebrate sa Kapaskuhan nga walay kasakit, kahiubos og unsa pa oh, di ba, tan-awa. Ni-segue ko ato, ni-segue ko ato, oh, di ba? So mao na ang product sa akong gi-cut. Oh, di ba? Perfect kaayo. Perfect oy, ako na gud na. Kinsa ba mo love sa akong trabaho? Ako ra man. Di na ta maghulat nga ang uban pa. Kung ang uban mo appreciate sa atong trabaho, mas maayo. Pero dapat kita ang una mo appreciate. Dili lang nato ipanghambog kay maayo. Basta kay ba sa self, ah, di ba? Di ba? Na-showcase na ang uban nga mga pagkaon. Ano to? Biko o narang lechon. Sponsored by naara pod ang cake, naara pod ang soft drinks, naara pod ang sa man to, orange, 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 orange og sawsawan og grapes, di ba? Oh, daghan kay mig pagkaon, guys. So, mangaon ta. Ngaon ta bi. Or ikaon to na lang mo kay ay nga diet man mo. Oh, ka-perfect sa pagkaon. Kalami sa pagkaon. Unta ing-ani tanan. <laughs> Di pa pwede. Kay bang nagtatanan, may blood ta simbako. So mag-diet pod ta, no. So mao ra to, guys. So Merry Christmas and Happy New Year!